Kumusta, mga katropa? Alam nyo ba na ang mga Bisaya ay isa sa pinakamalaking grupo ng mga tao dito sa Pilipinas? Pero teka, huwag nating isipin na pare-pareho lang sila. Marami pang dapat tuklasin tungkol sa kanila na siguradong ikagugulat mo. Tara, samahan niyo akong alamin ang mga interesting facts tungkol sa makulay na kultura ng mga Bisaya. Unang-una, kapag sinabing Bisaya, hindi lang iisang grupo yan. Mayroong mga Cebuano, Hiligaynon o Ilonggo, at Waray. Bawat isa sa kanila may sariling wika, tradisyon, at pagkakakilanlan. Halimbawa, ang mga Cebuano ay kilala sa kanilang Sinulog Festival sa Cebu, isa sa pinakamalaki at pinakamasayang piyesta sa buong bansa. Ang mga Ilonggo naman, sikat sa kanilang malambing na pananalita at sa masasarap na pagkain tulad ng La Paz Batchoy at Chicken Inasal. Ang mga Waray naman sa Samar at Leyte, kilala sa kanilang katapangan at sa sayaw na tinikling na sinasabing nagmula sa kanila. Pangalawa, alam niyo ba kung saan nanggaling ang pangalang Bisaya? May isang teorya na nagsasabing ito ay mula sa salitang Sri Vijaya, isang makapangyarihang imperyo noon sa Southeast Asia. Ibig sabihin, malalim at mayaman ang kasaysayan na pinagmulan ng mga Bisaya. Sila rin ang mga unang Pilipinong nakasalamuha ni Ferdinand Magellan noong fifteen twenty-one. Isipin mo na lang, sila ang mga unang saksi sa pagdating ng mga Espanyol sa ating bansa. Pangatlo, pagdating sa pagkain, hindi papahuli ang mga Bisaya. Bukod sa mga nabanggit ko kanina, sikat din ang lechon Cebu na sinasabing pinakamasarap sa buong mundo. Mayroon din silang kinilaw, ang ating bersyon ng ceviche, kung saan sariwang isda ang hinahaluan ng suka, sibuyas at iba pang pampalasa. Perfect yan habang nasa beach. At huwag nating kalimutan ang puso o hanging rice, kanin na niluto sa loob ng dahon ng niyog, na perfect partner sa kahit anong ulam. Pang-apat, ang mga Bisaya ay likas na malikhain at talentado. Marami sa ating mga pambansang bayani, presidente, at sikat na artista ay mula sa Visayas. Nariyan si Lapu-Lapu, ang bayani ng Mactan. Nandyan din ang mga dating pangulong sina Sergio Osmeña at Carlos P. Garcia. Sa mundo ng showbiz, napakaraming sikat na Bisaya. Patunay lang ito na ang galing ng Bisaya, pang world class talaga. At panghuli, ang pinakaimportante sa lahat, ang pagiging masayahin at palakaibigan ng mga Bisaya. Kahit anong pagsubok ang dumating, lagi silang nakangiti at handang tumulong. Ang kanilang pagiging hospitable ay hindi matatawaran. Kapag bumisita ka sa kanilang lugar, ituturing ka nilang kapamilya.
Yan ang tatak Bisaya. Matatag, masayahin, at may pusong mapagmahal. Kaya sa susunod na makakilala ka ng isang Bisaya, alalahanin mo na hindi lang sila tungkol sa kanilang punto o accent. Sila ay may dalang mayamang kasaysayan, masarap na pagkain, at kulturang puno ng saya at pagmamahal. Mabuhay ang mga Bisaya. Salamat sa panunood, mga katropa. Kung nagustuhan niyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-comment ng inyong mga karanasan sa mga Bisaya, at syempre, mag-subscribe na rin sa aming channel para sa mas marami pang kwentong Pinoy. Hanggang sa muli!